Huwag kang matakot magsimulang muli sa iyong mga pangarap. Sino nga bang makapagsasabi na magiging mas mabuti para sa iyo sa ikalawang pagkakataon? Ang buhay ay hindi kung saan mo masusumpungan ang iyong sarili, kundi kung paano mo huhubugin ito. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang iminulat sa larangang hindi niya nais taglayin. Ipinamana ng mga magulang at pilit ipinayakap, ngunit sa pagsunod sa sariling kagustuhan, hindi lang siya namayagpag, kundi itinanghal pa bilang isa sa pinakamagagaling sa mundo sa larangang kanyang kinabibilangan. Ang kwento ng pinakamagaling na basketbolistang Pinoy sa lahat ng panahon, Carlos Caloy Loyzaga o yung tinaguriang The Big Difference. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para